Asa maayo ang kuan na.
Okay, good morning, good morning guys. So ang bidyong ito ay ipapakita namin ni Atoy kung paano gagawin ang kanyang project sa EP subject na magtanim ng halamang gulay na pabaliktad. So ang una ayan, ating ikakat ang isang galon ng mineral water. Empty na galon guys. So wala kaming cutter guys, kaya iyan, ginamitan ko ng kutsilyo. So with parent guide natin ang ating anak para matapos ang kanyang project guys, kasi hindi niya ito magawa na mag-isa. Kaya i-guide natin siya at panoorin niya kung paano yan gagawin. Pag nasa tamang edad na siya, ay kaya na niya at marunong na din siyang gumawa ng ganito. So ayan, matapos nang nating ikat yung empty bottle ng mineral water. Ayan, nakat na namin. So yan ang gagamitin natin, yung may takip. Tinanggal ko yung takip kasi dyan natin idadaan yung halaman. So naghahanap kami ng guys, pangbutas. Kailangan butasan yung mga gilid niya para magdilig is may lalabas na may hangin pa siya ba. So yan, ko man na yung lupa niyang pantanim. So gardening guys, gardening soil. Kay nanay yan sa mga halaman niya. So may natira at may nagamit pa kami ni Atoy. Sa malayo kasing bilihan yan dito guys, nandoon sa Mati. Daanan namin patungong bukid. So buti na lang may natira si nanay at may nagamit pa kami ni Atoy. Ayun si Atoy, naghahanap siya ng pangbutas, yung pako guys, para mabutasan namin yung gilid ng bottle. At saka lagyan ko rin ng butas para sa lubid na hahawakan. Kasi natin yan mamaya guys. So habang naghahanap si Atoy, tumulong na din ako sa paghahanap. <laughs> Alam mo naman yan. So ito ang aming itatanim guys.
So ayan, isa yung ano, sitaw. Dalawang peraso binili ko. Kasi ang gusto ng teacher yung ano na, yung ganyan na ba, hindi yung liso niya, hindi yung buto niya. O, ang iba kasi yung seedlings niya, yung mga buto. So, mas madali na yan pag ano, yung tumubo na siya konti guys. So, yan guys, ang realidad ng aming lugar. <laughs> Kasi tindahan ito, may nag-uusap doon sa labas, mga kapitbahay. At si nanay, ng lakas-lakas ng TV niya doon sa loob guys, nagpapahinga kasi. So, ayan. Nagbubutas na ako sa ano guys, gilid ng ano, empty bottle yung nakat natin. At may kandila dyan sa baba. <laughs> Mahangin kasi guys. So, ayan ang paggawa ng ating project ngayon. Baka may mga project din ng mga anak niyo ng ganito. Nung una, hindi ako marunong kung anong gagawin dyan sa ano, pabaliktad. Akala ko kung paano guys. So, ganito lang pala guys. Ayan, tinanggal ko rin yung level niya guys kasi ang hirap. Ito lang pala, mas madali. Yung baguhan tayo guys ba. So at least nakuha namin ni Atoy guys. Ayan, lalagay na natin yung sitaw guys. Tinanggal ko muna yung ano niya, parang cover ng lupa niya doon sa ano, may puwitan niya. At ilalagay natin ng pabaliktad. So ganito pala ang pagtanim ng ano, pabaliktad. Yung ano niya, yung dahon niya, yung puno niya guys ba, nasa ibaba. Tapos yung soil niya ang nasa ibabaw. So ganyan ang mga project ngayon ng mga bata guys sa grade 5. So yung mga kaklase ni Atoy is talong ang sa kanila. So ang dami-dami ng talong kaya nagpaiba ako guys. Sabi naman is kahit anong gulay, basta wag lang daw yung ano, munggo. So ayan, ilalagay na natin yung dalawa guys.
Ayan, natapos nang nailagay yung dalawa. So, ayan, inutusan ko si ating kumuha ng plastic. Andyan lang pala sa gilid ko. At siya ang pinalagay ko ng gardening soil, guys. Ayan, hindi natin pupunuin yung bottle kasi mabibigatan siya, guys, diba? So, mga 1/4 lang na soil sa dyan sa empty bottle ng mineral. So, ayan, habang naglalagay si Atoy, ako na naman ang humawak nito. Kasi para may action siya, guys, makikita ng teacher niya na tumutulong siya. So, sa mga may project dyan ng mga anak na ganito, ganito lang pala ang guys, ang baliktad na pagtanim ng ating gulay. Kahit na anong gulay, guys. Huwag lang yung masyadong kuan, yung mga kalabasa, yung munggo. Kasi hindi kakayanin ng mineral bottle natin pag ganyang mga klase na gulay ang ilalagay natin dito. Pwede dito is yung ganito, sitaw, okra, yung talong. So, ano nila ito guys sa EP. So, edukasyon sa pagpapahalaga subject. So, tinuturuan nila ang mga bata ngayon dito sa mga farming, ang mga gulay na <clears throat> pagtatanim. So, ayan, natuto na si Atoy kung anong mga gulay na pwedeng itanim, guys. So, patapos na kami, guys. Thank you, thank you for watching this video, guys. Follow for more content and don't forget to like and subscribe to our channel, guys. Atoy TV. Baka naman. So, we're continuing upload video and sharing our lives here, our family lifestyle, our family members activity. So, ayan, tapos na po. At lalagyan na lang natin ng lubid para may hahawakan ang ating Atoy sa darating na deadline para ipasa niya ito. Sana ay mag-success ito at mabubuhay siya. So, update namin kayo soon kung anong kaganapan ang mangyayari sa ating sitaw. Kung mamumunga ba ito, guys. Ano? Kasi October ito ipasa ni Atoy.
Okay, thank you, thank you for watching. Bye-bye for now, guys. We love you all. Okay na yung project niya, guys.
Viral.
Basa na.
Mona. Mona, Mona sila.
Ulat ta inig October ang
Hindi, oh. Pero pa may. Tubang sa dito. Gunitik.
Good na, guys. Malagi akong project. Ulat pa ta ni October. Bunga ba ni siya?
Unsa na siya?
Bato.
Bat.